Balita mula sa Mindanao. Bago pa man ang nangyaring ambush, may intel report na umanong nasagap ang 601st Infantry Brigade kaugnay sa planong retaliation ng BIFF laban sa militar kaugnay sa naunang engkwentro ng militar kontra BIFF sa Datu Saudi nitong unang linggo ng Holy Month of Ramadan kung saan dalawa sa umano'y BIFF ang napatay. Sa pahayag mula sa militar, BIFF Bungos Faction ang umano'y responsable sa pananambang na ikinasawi ng apat na mga sundalo ng 40IB na sinasabing walang kalaban-labang pinagbabaril patay habang pauwi na galing sa pamimili na kinakailangan sa paghahanda ng iftar para sa Muslim community bilang kontribusyon ng 40IB at ng 601st Brigade sa pagdiriwang ng Holy Month of Ramadan sa kanilang AOR. Sa pahayag mula kay 601st Brigade Commander, Brigadier General Oriel Pangcog, tuloy ang mas pinatinding military combat operations laban sa grupo ng Bungos Faction. Bilang galang o bilang paggalang sa Holy Month of Ramadan, nakikipag-ugnayan ng 601st sa mga local leaders, ganun din sa local authorities, at tinitiyak ni Brigadier General Pangcog na malalayo sa civilian community ang combat operation laban sa BIFF Bungos Faction. Ako si RH19, June Di Makuta, Sama-sama tayo Pilipino.
Dapat dito bilisan ang resulta ng SOCO examination para sa katarungan ng mag-inang balikbayan buhat sa Japan matapos paslangin ng sariling kamag-anak sa Villavita Subdivision, Barangay Isabang, Tayabas City at halos isang buwan nang nawawala at nang matagpuan ay bangkay na. Dahil dito sinisikap naman ng grupo ng Task Force Group Special Investigation Task Force Motigue sa pamumuno naman ito ni Lieutenant General Eric Armamento at ngayon hindi pa nakakalabas sa Quezon ang tatlong suspek, kabilang dito ang bayaw ng biktima kung saan tinutugis na ang mga ito, siguro baka inaantay na lamang ang pagbaba ng warrant of arrest laban sa mga suspek habang nagpapahinga naman sa hospital ang panganay na babae na kapatid na ng napatay na mag-ina matapos umamin sa panganay mismo na anak nito na lalaki na nakatira sa Pio Duran, Albay, at malinaw dito na hindi sa pulis umamin ang suspek na panganay na kapatid ng mag-inang OFW kundi sariling anak o sa sariling anak umamin at nagpasya naman na magpatulong sa pulisya ng Albay. Sa ngayon, posibleng maging star witness na lamang dito ang kapatid na babae sa nasabing krimen ng double murder. Ito si Benjan Chokia, sama-sama tayo Pilipino.
Patay ang isang public school teacher matapos aksidenteng sumalpok ang minamanehong single motorsiklo sa poste ng kuryente sa bayan ng Mayorga, Leyte. Kinilala ng PNP ang biktima si alias Anas, isang guro, lalaki, may asawa, 31 anyos, residente ng Barangay Santa Cruz, Mayorga, Leyte. Nangyari ang insidente alas 2:40 kaninang madaling araw sa Maharlika National Highway, Barangay Luna, Mayorga, Leyte. Sa investigasyon ng PNP, ang biktima ay nagmamaniho ng single motorsiklo galing bayan ng Dulag, Leyte papuntang bayan ng MacArthur. Pagdating sa Barangay Luna, Mayorga, Leyte, nawala ng kontrol ang manibela ng single motorsiklo dahilan ng pagsalpok ito sa poste ng kuryente. Dahil sa mga malubhang tinamong sugat sa ulo ng biktima, dahilan ng agarang pagkamatay. Ito si Arstratito Jimmy Angay-Angay. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Davao de Oro, natagpuan ang bangkay ng isang lalaki na isinilid sa loob ng garbage bag sa Purok 1 Anislagan, Nabunturan, Davao de Oro kahapon ng umaga, Marso 17. Sa inisyal na investigasyon, kinilala itong si Renel Britacio, 43 anyos, nakatira sa Barangay Kadunan, Mabini, Davao de Oro. Nabatid na noong Biyernes, Marso 15, na missing na ang biktima at hinanap na siya ng kanyang pamilya. Ngunit laking lungkot ng pamilya na matagpuan ang bangkay ng biktima na nakabalot sa cellophane na nasa state of decomposition. Hustisya ngayon ang sigaw ng pamilya ng biktima habang patuloy ang investigasyon ng kapulisan hinggil sa nasabing krimen at kung ano ang motibo ng mga pumaslang sa biktima. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino!
Patay si Reniel Lazaro nang barilin habang nakikipag-inuman kasama ang kanyang kumpare sa barangay Villa Anita sa Iloilo City. Ayon kay Police Captain Rocky Jimeno III, ang hepe ng Iloilo City Police Station 1, tinamaan si Lazaro sa dibdib, likod at paa. Ayon naman sa ina ng biktima na si Luna, kandong pa ni Lazaro ang 4 na taong gulang na anak ng kanyang live-in partner nang binaril ito ng sospek. Mabuti na lang anya na hindi tinamaan ng bata. Base sa na-capture ng CCTV camera ng isang tindahan malapit sa crime scene, riding in tandem ang mga sospek ngunit hindi namukhaan ang mga ito dahil na parehong may suot na helmet at face mask. Sa ngayon, patuloy ang investigasyon ng mga pulis sa motibo sa krimen. Walang kaaway sa kanilang lugar si Lazaro na isang salesman at driver ayon pa sa kanyang ina. Mula sa MBC TV Network News, ito si Aini Grace Bravo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Dahil sa reklamo ng isang ginang na siya ay niloko ng isang nagngangalang Danny Capilo Dumlao na alias Danny Mariano Dumlao na tubong Isabela, na residente ito ng Morong Bataan na nagpakilalang isang lisensyadong geodetic engineer, humingi ito ng tulong sa tanggapan ni Police Major Carlo Eden Mahinay, Provincial Chief sa CIDG Bataan, na nagresulta ito ng matagumpay na pagkakaaresto sa sospek sa pamamagitan ng ikinasang entrapment operation sa Barangay Townsite Limay Bataan. Nabatid na nag-ugat ang reklamo sa sospek matapos kunin ito bilang isang lisensyadong geodetic engineer para isurvey ang nabiling parsela ng lupa at mapabilis ang pagpapatitulo nito ng biktimang si Mrs. Primitiva Killer. Napukaw ang hinala nilang mag-asawa nang mapunang mali ang sukat sa survey plan na ginawa ng sospek, subalit nakapagbigay na sila dito ng paunang bayad na 80,000 piso at sumunod, ibibigay na raw nitong sospek ang location plan kapalit ng 30,000.
At dito na ikinasa ng mga tauhan ni Police Major Carlo Eden Mahinay ang operasyon sa pangunguna ni Police Captain Romeo Idanan at nang tanggapin ang pera ay dito na ito pinusasan. Nakumpiska din sa suspect ang 15 pirasong mapa ng survey plant, isang piraso ng dry seal embosser, isang pirasong peking PRC ID, isang pirasong tabular canister at mga budol money at iba pa. Ang suspect ay naharap ngayon sa kasong paglabag sa RA 8560 Philippine Geodetic Engineering Act of 1998. Ito si Danny Kumilang. Sama-sama tayo, Pilipino!